Guys, good afternoon. Welcome YouTube channel Lorena Abella Casipong Vlog. Ngayon guys, maghuhugas ako ng plato guys sa pinaglutuan ko kanina madaling araw. Yung ginagamit ko po sa Manila Water, ito na pa yung guys. So, sobrang dami guys. Wala na pa ibang maghugas kundi ako pa rin. Ako magluto, ako magtinda doon sa Manila Water. Ako pa rin naghugas. Hugas guys kasi nag-aaral na yung dalawa kong tumutulong sa akin na si Joanna B. Casipong at saka si Mark Lawrence Laranyo. Yan. Ito po kasi ginamit ko po yung plato na yan doon sa Manila Water. Yan. Ito po din. Yan po yung mga ano, naubos po yung ano ko guys, ulam ko guys. Yan, ang dudungis pa yung pinaglutuan ko guys. Yan. Yan guys, ang dami kong hugason guys. Yan. Yan po yung ginamit kong plato doon sa Manila Water guys. Yan guys, tingnan nyo guys. Ang dami hugason ko guys. Yan. Pinaglutuan ko ng kanin. Pinagagamit ko kanina guys sa pagluluto. Yan. Ngayon guys, maghuhugas ako na guys sa akong pinaglutuan. Gamit sa Manila Water. Yan po yung guys, ang mga huhugasin ko. Yan po yung guys. Start na ako maghugas guys. Tingnan mo yung guys. Let's go guys. Maghuhugas na ba ako guys? Ito na ito guys. Tanggalin ko muna itong mga kaldero guys. Unahin ko muna yung mga baso, plato. Yung mga kaldero, huli na po yung guys, mga kawali. Yan guys. Maglilinis na ako guys. Hugasan ko na yung pinaglutuan ko kaya madaling araw guys. Nagising po ako guys alas 3. Minsan alas 2:50. Alas 2:50 ako nagising na. Nagluto po kasi ako guys. Nagluto ako ng 4 na kilong bigas at saka minsan apat ng ulam ko, minsan tatlo. Kanina tatlo lang yung ulam ko kanina guys. Tortang talong at saka adobong manok, saka embutido. Yan ang ulam ko kanina guys. Tortang talong. Ang tortang talong po talaga guys. Alam naman nyo guys, matagal matatapos sa pagluluto. Kasi himayin mo pa yan. Ano mo pa, ang daming kailangan ng tortang talong. Ingredients pa, madami kailangan niya.
Ito na guys. Maglilinis muna ako guys sa bowl para malinis. Ito po yung panghugas namin sa plato guys. Ito po yung panghugas namin sa plato. Sanay na po kami dito guys. Smart. Ito po yung panghugas namin ng plato. Smart. Yan. Smart po yun to guys. Smart. Yan. Yan po yung panghugas namin sa plato guys. Kasi maganda siya panghugas siya. Mabilis mawala yung mga mantika niya. At saka mabango din. Kaya ito po yung ano guys. Ito yung ilininis ko guys sa mga gilid para malinis. Ayoko talaga maghugas guys. Hindi pa na ako linisan na dito yung anuhin ng bowl para malinis ang trabaho mo guys. Ganun. Yan, linisan ko muna yung guys. Guys. Yan. Yan guys. Tapos ang hugas ng guys. Wala na yung mantika-mantika dito guys. Kasi nilinisan ko muna ito guys. Kasi ang pinagsasabnan ko guys, dito na ko dito guys. Yan. Okay na yun guys. Malinis na po yun. Malinis na po yun guys. Yan. Ang unahin ko mong hugas guys ay mga baso. Yan. Ang unahin ko po yung hugas sabunan guys ay baso. Yan, mga baso. Yan. Pagkatapos ng baso guys, mga kutsara. Mga kutsara at saka ganito. Pagkatapos ng mga kutsara guys, ay mga plato na guys. Plato. Yan. Kasi po, dapat talaga unahin po talaga ang baso. Pangalawa guys, kutsara. Pangatlo na yung mga plato. Yung sabon na to guys, pang ano to guys. Ubos na po yung ano ko na guys. Bar, pang <clears throat> Bar po na sabon. Surf, minsan Tide na ano, bar ang binibili ko. Ay, pang sabon po na ako dito guys sa mga basahan ko. Saka yung mga bilog ko. Pinagagamit ko ito po yung yan. Brasahan ko po ito guys. Pagkatapos ko lahat ng plato, pagkatapos ng mga kaldero. Ito na naman ginagawa guys ito. Yan po guys. Nakita mo naman guys. Ito na naman. Unahin ko muna yung baso. Baso ko muna ang hugasan ko guys. Ang pinakauna talaga guys, baso muna. Yan. Yan guys. Ito ko ito ilagay guys sa malinis na lalagyan. Yan. Ito siya. Ayan. Ito po yung guys. Asan ko muna ito. Ayoko yung baso na dili mahugasan sa ilalim. Ayoko talaga yung baso na dili na malinisan sa ilalim. Dahil nga po, hindi po talaga yan, ano. Yan. Mga kutsara naman guys, mga ganito guys. Ano. Yan na naman. Yan. Ito na naman guys. Mga ganito guys. Ito na naman hugasan ko guys. Mabula po talaga ang Smart guys at saka mabilis matatanggal yung mga dulas ng mantika. Yan. Yan. Yan guys. Pagkatapos guys, ito na naman. Mga plato. Mga ganitong plato. Pagkatapos ng mga plato guys, ito na naman yung mga ganito, mga Tupperware. Pagkatapos naman kasi, oh, marami po sila mantika kasi ganito mga Tupperware guys. Unahin muna natin ang walang masyadong mantika. Pangatlo po ang plato.
Ba guys? Ito na naman. Mga baso. Mga plato. Mga guys, ito na naman. Hugasan ko mga Tupperware. Mga Tupperware, pinaglalagyan ko ng itlog at saka ulam. Ulam sa Manila Water. Guys, sabdan ko na naman siya, guys. Ayan, mga guys. Guys, magsasabon na ako sa mga kawali, guys. Ay, marami pang kalat, guys. Sasabon muna ng Scotch Brite, guys. Para mabilis na matanggal, guys, ang mga mantika. Tanggal na po ang mga mantika, guys, saka yung mga dikit-dikit dito sa steel wool. Ayun guys, pagkatapos na guys, sabnan ko na naman dito guys. Yan.
Automatic, high position ka agad. Well, she has credentials naman. So, pwede natin sabihin na deserve din niya.
Para ready to cook tomorrow, guys. Magluluto na naman ako bukas na guys. Luluto na naman ako bukas sa Manila Water. Namimili pa ako ng lutuin ko para bukas.
Mas nagulat ako dun sa Nakapasok na. Tapos Vice President of Finance ang position.
Malinis na guys.
Wala ba kayong dyan?
Tapos guys.
Lapit ako matapos paghugas, guys.
Oo, kung wala lang rin talaga sa maganda, ay nag-usapan na lang kami. Justine, ito naman ang ating napakabait at napakasipag na medical staff. This is Doc N, Doc Luke,
This is Doc Yuta and Doc John.
And Justine, ito naman ang ating napaka-energetic na nurses. Nurse Karen, Nurse Emma.
Yan. Yan, malinis na po guys.
Salamat, Dr. Meneses, sa Para Dolor.
Ready to ano na bukas, guys.
Gusto ko lang ma-familiarize yung sarili ko dito sa lugar niyo kasi mukhang matagal-tagal tayo magkakasama.
Luto. May ko po ito ilagay sa ilalim, guys.
I'm glad to meet you all.
Anyway, Justine, dito naman tayo.
Yan. Matatapos na po ako sa paghugas, guys.
Sige, Doc. Sunod po ako.
Yan, guys. Yan. Tapos na po ako. Wala na pong kalat, guys, di ba? Oh, maglilinis na lang ako sa mga basahan, guys. Lalabhan ko po yung guys, isa-isa, guys. Prasan ko na yung ito, guys, yung pula. Pula sabon. Sabon na ano, bar. Yan, wala na pong kalat, guys, di ba?
Mukha siyang Merry Christmas siya! Mukha siyang Merry Christmas! Mukha siyang ayusin yung coke niya!
Ang isang kong cellphone, guys, nanonood, habang naghugas po ko ng plato, nanonood po ako, guys, ng movie. Ay mga guys, tapos na po ako sa paglilinis. Malinis na po mga guys. Yan, malinis na po dyan sa likod. Yan sa lalim. Yan, malinis na po. Yan. Yan, nalabhan ko na po mga basahan niya na po. Malinis na po yung mga basahan ko. Para ready to cook sa madaling araw na po para sa Manila Water. Yan, malinis na po. Yan mga guys, linis na po yung mga ano ko, nalabhan ko na po yung mga budog na basa. Wala na pong kalat, kundi malinis na po. Alis na po yung ano ko para ready to bukas, Lord. Mga guys, yan. Linis na po. Malinis na po. Yan. Yan. Ito po yung naiwan kanina, dukot sa sinaing ko sa Manila Water, dukot. Yan po yung sobra sa kakanin ko doon sa Manila Water. Yung merienda na lang po namin yan ni Mart. Yan. Malinis na po mga guys. Wala na pong kalat. Yan. Wala na pong mga kalat. Andito na po ang mga kaldero sa ilalim. Nilagay ko na po. Malinis na po yan. Yan. Diba guys? Malinis na po ang basahan ko para ready to cook tomorrow. Para sa Manila Water. Sa Manila Water ko. Yan.